Kaning imong bana ate, pila na edad?
Ambot lang ko kabalo kay si Klaro, nagbantay ang dagiti ako kabalo ay.
Pangutan na si Arnel kay Basig.
Si Ar pangutanon sa nako.
Basig kay ano siya kakuan.
Ah, ay, wala ka kabalo te kung pila edad sa imong bana?
Ako kabalo ay.
Ngano man to?
Sa isang lugar sa Los Angeles, Butuan City ay may napuntahan kaming isang mag-inang may mental depression. Paglapit namin sa kanilang tahanan, ito ang bumungad sa amin. Siya si Nanay Veronica Aserde. Iniwan na sila sa kanilang padre de pamilya dahil namatay na ito. May anak si nanay na katulad din sa kanyang pag-iisip.
So ayun mga kamaas no, ah, nakita natin si nanay dito sa Los Angeles, Baubawan. So nay, may tanong ako sa iyo nay, may mga kapatid ka pa nay? Wala na. Wala na. Nay, ah, may nagbigay pa sa iyo ng araw-araw na pagkain nay? Wala. Ah. So may mga kapatid ka pa nay? Wala kang mga kapatid. So ano bang hanap buhay mo ngayon nay?
Ay, wag na sa bingog mang ganit.
Ah, kini manghagdaw, magsubing niya, mangganit.
Oo.
Yun lang hanap buhay mo nay. Grabe talaga mga kamas yung pinagdaanan ni nanay. Ang trabaho po ni nanay mga kamas para makakain lang po siya is mangsubing at mangganit. Yan lang po. Kaya kaya pa ba sa katawan mo nay?
Iyahon na lang kay buhay makaon.
So ito mga kamas, si nanay talaga kinakaya lang daw niya para may makain. So ito yung bahay nila mga kamas, sobrang liit talaga. Tapos yung haligi mga kamas, twenty-five piraso, haligi pa lang sa silong. Grabe, simulat sa pool mga kamas, ngayon pa ako kita ng bahay na twenty-five piraso yung haligi. Ito yung bahay na mga kamas. No, ito mga kamas, dito sa bandang likod, ano yan, butas. Dito pag malakas yung ulan mga kamas, tatagos yung tulo dito sa bahay ni nanay. Tapos dito mga kamaas is ano lang, dagpi-dagpi lang yung ginagawa nila para si nanay hindi papasok yung mga salibok dito, kaya tinagtagpi lang. Tapos dito din mga kamaas, kulang talaga mga kamaas. Dito ang nilagay nila nanay, ito, is sako. Sako na lang, tapos dito mga kamaas is may butas pa talaga. So nagpapasalamat tayo sa mga tao dito mga kamaas. Nagpapasalamat tayo sa kapitbahay ni nanay dahil yung kapitbahay ni nanay may awa talaga. Kahit hindi pa sila mga vlogger mga maas at nakapagbigay sila kay nanay, nagtulong-tulungan sila para si nanay mapalitan ng yero at mga amakan at mapagawa ng maayos ang bahay ni nanay. So nay,
Ma'am, sir, ah, mao ni among gipahina gahapon. Kani gamay ra kini nga sin, upat ra ka amakan, kani si nanay, yung luyang balay na isa ra ka kuan, mao ra gini among makaya, lain. Ito po yung ginawa namin na pahina kahapon.
Yung yero, apat na yero lang po, sir. Yung nakaya namin. Tapos apat na amakan. Yun lang po. Tapos yung para madugtungan lang yung bahay ni nanay dito kasi sobrang liit. Tapos ito, ito lang makaya namin, sob- sobrang nipis. Tapos ito, diretso na yung ano, higaan nila ni nanay dito. Tapos ito yung nakita ko. Yung lutuan, wala pang lutuan, tubig, kurente,
Ay kapuyas C R.
C R, walang C R. Kawawa po sila, si nanay tsaka yung anak ni nanay.
Wa pay C R.
Ma'am, sir, ah, kusa lang kaming tumulong para dito sa bahay ni nanay. Sampo po kami. Tulong-tulungan kahit maliit lang. Basta hanggang saan makaya para kay nanay. Marami pang kulang kay nanay dito, ma'am, sir. Sana po merong mabuting, mabuting puso dyan na tumulong para kay nanay tsaka yung sa anak ni nanay. Papasalamat ako ng marami po sa inyo. Encourage ko yung mga, may mga mabuting puso na tulungan si nanay para sa mga dingding niya, bubong. Tapos ito kulang pa. Yan, sako pa rin yung kabila kasi wala na kaming budget.
Ano, Nay? Okay na ba ang bahay mo, Nay? Hindi pa.
Ah, okay, okay na pag kay sago ko man sa una, bungbong ani.
Okay na.
Uh,
Buwan lagi sa nga ng budget kay wa no nang nga na kuan.
Nay, anak mo ba yan, Nay? Si, ano, ate?
Oh, anak ko ni, napi nay batang gabay
Nawa kay bata ra ko isa.
Ha?
ani.
May bata gamay ko isa. Tapos ito apikas balay.
Ay, may ano, may anak ka na.
Oh, isa.
Ha?
Di po di pada kay arang init ko
Isa.
Isa ka buok.
no.
So, ganito, ano, may, may bana ka pa?
Ha?
May bana?
Naa.
Na
Ana, ah.
Ito.
Ilang taon ka na ba?
Ha?
nagbantay yung itik.
Ilang taon? Ate, ilang taon ka na?
Kini, kini.
twenty.
Ay, twenty.
twenty ka pin.
Ah, twenty ka pin. Ah. Ikaw nag-aalaga sa nanay mo?
Ilahit araw ka dito, ato ka balay niya.
Dito man na siya.
Ah, dito.
Na kay anak.
Nanay kay anak.
Ay anak, di po nabayaan ng iyang anak kay
Lisod bayaan. Bayaan na bata.
di po nabayaan ng iyang bata kay mo anha na sa portahan. Simba ko og mahog.
Ah.
So ganito na, uh, ano bang pangalan mo, Nay?
<laughs>
Tibuok pangalan.
At, oh.
Ko?
Namo sa mga
Asirdin.
Ha?
Asirdin.
Asin apelyido?
Asirdin. Veronica Asirdin.
Ah, Veronica Asin din.
Oh.
Ah. Grabe. Si ano, si si ate pala mga kamaas is may anak na.
Oh.
Oh.
Ang iyang anak gamay pakaayo.
Gamay pa kayo.
Oh.
So ang ikaw nay, ikaw nay ano, ilang taon ka na nay? Ila, oh.
Ako? singkwenta na.
Ha?
singkwenta.
Ah, singkwenta na. Ah, may ano ka ba manay? May kasama sa buhay nay, yung asawa wala na.
Man ay pat patay na kong papa.
Ba na? Bago pa lang namatay akong bana.
Ah, bago pa namatay mong bana.
Mm.
Hmm.
Patay na si papa.
Hmm, patay na mong papa.
Dug.
Ate, kaning imong bana ate, pila na edad?
Ambot lang ko kabalo kay si klaro nagbantay ang dagiti ko kabalo ay.
Pungutan na si Arnel kay Basig.
Si Ar pangutan-on sa nako.
Basig kay ano siya kakuan.
Ah, ay, wala ka kabalo te kung pila edad sa imong bana?
Ako kabalo ay.
Ngano man to?
Ako kabalo.
Ang kani, kalit-kalit lang ni na pagminyo.
Ako
Ah.
Ni anak man to itong laki, taga Kuyago man na siya.
kabalo.
Tapos,
Nga, kini gipanguyaban so kini ni ni ni, ni sugot.
Buwang sa tura.
unya,
Tapo-tapo man siya sa iyang kuan katong silbi niya iyaan sa antinura. Ningon man na. Dayo, da, na ako'y ulit, na ako'y pagumangko na ulit tawo.
Ano to?
Mao to. Ko.
Ulit daw.
Sus to ah.
ah, mao to, so, kung, kibali ate, ah, hindi mo alam kung ilan ang, ilang taon na yung asawa mo.
Wala. Wala ko. Kung ano ay ato bila to.
Ah, wa ka kabalo gyud ay pilay edad sa imong asawa.
Mm.
Bana nimo, wa di siya kabalo. Ikaw nay, kabalo ka na pilay edad sa imong bana nay.
Wala.
Wa pod kay pagkakuan. Sila na.
Oo, kabalo.
Pero imong anak pila na ka bulan?
Ha?
Pila na ka bulan?
Tuig naman to tano.
Tuig na.
Tuig na, pilay kapin?
Ha? Oh.
Pilay kapin sa tuig?
Mm.
So ayun mga kamasto, si ate hindi niya alam kung ilang taon na yung anak niya. Sa asawa din niya, sa bana niya, hindi din niya alam kung ilang taon na. So pero ang edad ni ate, alam niya kung ilang taon na siya. Ilang taon ka na ate?
Uy.
twenty. twenty ka na.
Mm.
<laughs> Oh, twenty kapin.
Dado nang taniya yung bata, di man pada kay init ko no.
Di man kadala kay kung ano man init man daw.
Ah, init. Ah.
Hangin na.
Init man daw yung laman na.
Ah, init daw.
Init man daw yung laman na.
Ah, init daw yung sila manang. Na yung naong dire klaro kayo no? Oh, naklaro no? Naklaro niyo? Oh.
Muna sila. So ganito mga kamaas, sila nanay ito. May bahay sila mga kamaas. Kahapon pa talaga ito nagawa mga kamaas. Ah, nagtulong-tulungan sila sa mga kapitbahay dito, mga ano nila, mga pro president yata. So nay, dito ka ba sa pagpanday sa bahay mo kahapon ay?
Di, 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 dire.
Dire.
Ah, dire. Ano, makaintindi ka ba ng Tagalog, nay?
Di na kayo.
Ah, di na kayo ikaw, nay, makaintindi ka.
Hindi man.
Ah, di pod. Kaya pala mga kamaas, pag tinatanong ko si ate, hindi siya magsagot kay hindi pala niya alam ang Tagalog. So, ito na lang, magbisaya na lang ko. Ah, ate, ah, dugay na mo nag-ipon sa imong kwan, imong imong bana.
Wala.
Na wala po sa kabalo.
Wala medyo wala ay mag-anaan wala dra ah.
Ah, mag-anahan ra, ulian ra diha og mo sa humol.
Ay, taga-kuyaga mo.
So, ganito pala mga kamaas. <laughs> si si ate hindi niya alam kung <laughs> ayan, nahiya si ate. So, ate, ganito, ate, ganito, ganito. Yung ano mo, yung asawa mo ba?
Ha?
Ah, mag-anhaan diya sa inyo ha.
Mm.
Perminti pod.
Ha?
Perminti mag-anhaan.
Kuan lang.
Maghatod ra na sa kuan sudaan.
Sudan og unsa may hatod niya?
Oh.
Maura, pag humagatod nay humol-humol pud ginagmay no.
Wala may.
<laughs>
Wala may gatod ra.
Asa man kahumol na ang maguwang.
Na yung mall.
Oh, asa asa ate, dili maka.
Humol na ang magu na ang maguwang.
Naman akong maguwang dra.
Kaya pala, ah, ito si nanay talaga mga kamaas. Ah, malungkot siya pero ini-enjoy ko lang yung kahirapan nila para mas hindi naman sila boring. Ito po yung silong nila mga kamaas. Oh, ayan oh. Ayan oh. Kung makikita mo yung ano nila mga kamaas, yung haligi, ayan lang. Ngayon pa talaga ako nakikita mga kamaas ng bahay nga ang haligi, grabe. fifteen yung haligi mga kamaas, kahit bilangan, kahit bilangin nyo pa. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Nako mga kamas, akala ko fifteen lang. twenty piraso pala yung haligi. May bahay ba kayong ganito?
Nagpanday ana silong na daghan na.
Grabe. Ah, ate, kining imong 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 bata day ate, imo rang gibilin siyang balay.
Mm.
Gibilin lang niya.
Ah,
Para dito.
Laki man iyang bata.
gibilin niya. Ang ikaw nay, pila imong bata?
Ah, sila.
Pila ka buok nay?
Siya ran, kanala siya.
Isa ka buok bilin bata.
Oh.
Ang uban asa man day nay?
Dapat ay to
Tulo.
Ah, tulo iyang anak.
Uh,
nagbantay
Kanya ang uban asa man?
ang tulo akong anak.
nagbantay itik ng kristong.
Na,
Anak na unsa?
Nagbantay itik.
nagbantay og iti.
Asa man to, laki ba eh?
Laki si akong kuya.
Laki.
Oh.
Ah.
Di.
Tulo rin mong anak na tulo. Ah.
Obskiram.
Nya na pa'y balak nga maupatanay.
Na, hindi na ko magminyo, bahala diha.
<laughs>
Samok-samok na makita patadungog palahubog.
Oh, mo na giingon ni nanay, si nanay di na jud. Ah, ate, ah, unsa may imong pangalan te?
Ada.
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 Abay-abay.
Ada abay-abay.
Ada abay-abay. Tapos ikaw na anong apelyido mo nay?
Asir din.
Asil din. Abay-abay pa rin.
Mm.
Grabe.